Nakakalungkot namang isipin na lumabas pa rin po dito sa social media yun pong mga usapin na kinapapalooban po nito pong anak ni Kuya Kim na si Eman Atienza. Nakakalungkot pong isipin dahil nakakalkal po na nakakalkal yun pong mga usapin tungkol po sa kanya at sa pamilya. Kanya kung ako po dito kay Kuya Kim, bilang payo po natin kay Kuya Kim, kung siya po ay may magagawa para mapigilan na po ang mga pagpo-post ng mga unnecessary videos at mga unnecessary story na kinapapalooban po ng kanyang anak na si Eman Atienza. Kung siya po ay may magagawa para pigilan po ang mga ito ay gawin po niya. Pigilan po niya. Kasi unti-unti na pong lumalabas yun pong mga hindi na dapat nalalaman pa ng mamamayang Pilipino. Doon po sa mga usapin na pinag-uusapan tungkol po kay Eman Atienza. Yun pong mga bagay na hindi na po sana nalalaman pa sa social media, eh, napapa-spread pa. Pagkatapos, ang isa pa pong matindi, yun pong mga lihim na pag-uugali noon pong pumanaw, eh, tuloy-tuloy pa rin po na nababanggit. Tuloy-tuloy pa rin po na pinag-uusapan sa social media. Na kung baga, sa ganang akin po, hindi na po dapat sana na pinag-uusapan pa yung sinapit ni Eman na Atienza. Sapat na po yung na-brought out na po na ganito po ang nangyari sa kanya, na-brought out na po na siya po ay may pinagdaanan, na-brought out na po kung ano po ang naging sanhi, ang tunay naging sanhi ng kanya pong pagpanaw. Eh sana hanggang doon na lamang po. Bigyan na po sana natin ng pribasiya yun pong pumanaw. Kasi sa totoo lamang po, mga Bokatribs, nakakaawa din naman po itong si Kuya Kim. At syempre, yun pong kanyang pamilya. Alam niyo po, alam ko magpahanggang sa ngayon na ito po'y dala-dala pa rin po ni Kuya Kim sapagkat napakasariwa pa po ng mga pangyayari. Dangan nga lamang po na si Kuya Kim, wala po siyang magawa. Wala po siyang magawa kung hindi tanggapin na lang kasi nangyari na. Things na hindi dapat mangyari ay nangyari.
So alam ko, nararamdaman ko yung pinagdadaanan ni Kuya Kim. Kaya ang akin pong panawagan, muli, ito po nasabi ko na po sa aking live. Sana po naman tigilan na po yan pong mga kasaysayan, yun pong mga bagay-bagay na pinag-uusapan pa po dito po kay Eman Atienza. Total, yun naman pong isa, eh wala na. Masakit man po, sabi nga po natin, eh pumanaw na po yung isa. Eh hanggang doon na lamang po. Kasi nakakapag-alala din po yan na baka po mamaya lumabas eh, kung sino-sino na pong pangalan ang may kaugnayan po dyan. Lumabas po na kung ano-ano po mga salin-salin istorya pa. Kagaya nga po nung hindi po dapat lumabas, ngayon ay lumabas. Ano po yon? Yun pong kanyang pinsang buo na isa rin pong babae ay meron din pong pangyayari na katulad din po halos ng pangyayari po na nangyari po dito kay Eman Atienza. Kung saan ito pong kanyang pinsang ito, wag na lamang po natin pangalanan, na ang magulang po nito ay kapatid ni Kuya Kim. Eh, di umano po ay nag-commit din po ng suicide. Dahil din po sa hindi niya kayanin ang pagba-bash po sa kanya. So, nagdaan din po siya sa anxiety and then nauwi po sa depression at sa kasalukuyan nga po, eh, ganun din po ang nangyari. So, ito pong mga bagay nito, eh, dapat po manatiling privacy ng pamilya Atienza. Eh, hindi po maiwasan na hindi natin malaman kasi nga po wala pa ring tigil yung mga tao ng pagpo-post ng tungkol po sa kasaysayan, sa istorya at personalidad nitong si Eman Atienza. Kaya uulitin ko lamang po, wala po tayong masamang tinapay. Ang sa akin lamang po, eh, baka po sakali na makarating po sa kinauukulan sapagkat hindi na po, sa tingin ko po, hindi na po tama na pinag-uusapan pa po ang kaganapan na nangyari dito nga po kay Eman Atienza. Sapagkat mas nararapat po na bigyan na po natin ng kapayapaan. Bigyan na po natin ng tunay na kapayapaan at katahimikan. May her soul be rest in peace. Kanya po, ipagkaloob na po natin sa kanya yung RIP, yung pong rest in peace. Kanya, sana po doon po sa mga tao na sabi nga po natin ay meron pa pong layon o Pakay na mag-post pa po ng mga video na may kinalaman po kay Eman Atienza, sa kanyang pamilya, sa mga nangyari sa buhay ni Atienza at sa kanyang mga pinagdaanan, eh sana po hanggang doon na lang. Tama na po, bigyan na po natin ng kapayapaan ang namayapang si Eman Atienza. Yun po naman ay akin po lamang, sabi nga po natin, akin po lamang na pananaw para po naman magkaroon na rin po ng tunay na katahimikan ang kalooban at kaisipan ng pamilya Atienza. Siyempre sa pamumuno po ni Kuya. Salamat po.